So yun po yung problema dyan na nakikita ko. Hindi yung ano, hindi ho yung sa Dolomite Beach. Sapagkat nung ginawa po yung Dolomite Beach, no, mula po nung yan ay dinidredging, mula nung yan ay tawag dyan, kinuha yung silt, yung burak, kino-content ko na yan. Yung iba sa inyo, no, napapanood na ako noon dyan. At alam na alam po yan nito ni Terry Ridon sapagkat siya ay naging bahagi rin ng Duterte administration. At hindi pa doon naman nagsimula na mag-express na siya ng, ako nga sabi ko talaga to, bitterness ito eh. Kasi there was an event pa dati noong 2018, pagkatapos siyang masipa, eh nagkita sila ni Digong at kung saan ay nag-sorry-sorry pa siya. Pero sinabihan na nga siya ni Digong na wala naman akong, ano, wala akong personal na ano dahilan para atakihin ka. Kaso sobra ka na eh. Sumobra ka na. Pero mo, 6, tapos urban poor ang hawak. <laughs> 6 na foreign trips, para saan? Maghanap ng mga mahihirap doon sa labas ng bansa. <laughs> So, yun po na. Ha? Ngayon, eto po ang, ayan o, sabi, dahilan ng pagbaha, blah, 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 Dolomite Beach daw. Eto, MMDA flags Dolomite Beach as cause of Taft flooding. Kagaguhan. Doon sa videong pinakita ko, maliwanag MMDA ang may dahilan ng harang diyan. Hindi nila binubuksan, ilang beses na tayong binabaha. Napahiya na yung Pangulo natin pagkatapos ng kanyang SONA. Na kahit man lang sana yan ay binuksan ka agad, napabilis yung ano, napabilis yung paglabas ng tubig. Oh, 'di ba? Tapos ngayon nagbabaha-baha na naman. Ang bilis magbaha. Hindi mo alam kung ano ba, sinasadya niyo sabotahiin para meron kayong magawang project, para meron pagkakakitaan. Kasi dati po ang dahilan dito ha, yung pumping station. Ang pumping station diyan ang sinasabi nila na nire-repair. Aba, ang tagal ng repair yan. Bakit nung panahon noon ni Yorme na nandyan at ni Duterte, hindi ho ganyan kalala ang baha ng Maynila? Ah, kung bakit nung pagpasok nitong Marcos administration at napalitan yung mga tao sa MMDA, yan na, nagkaganyan-ganyan na tayo. Isa pa hong problema rito, yung Dolomite Beach, napakaganda po ng toilet dyan. Dalawa ang toilet dyan. Hindi po nila pinagagamit. Ang may hawak na niyan ngayon ay yung Dolomite Beach po, ang may hawak na po niya, nagmamanage niyan, ay ang MMDA. Sabi ng DENR. Sila na po ang may hawak ng control dyan, pati ng susi doon. MMDA na. Kasi nga, ang inano namin dyan, eh itong DENR, bakit hindi nyo inaasikaso? Di ba?
Ay, ako ho, pabor po ako dyan, Ate Jem, na lahat ng gagawin ni Isko, lahat ng mga politiko natin, dapat nakikita ng taong bayan. Tama po yan. Di ba? Tama yan. Pabor ako dyan sa ginagawa ni Isko. Tama lang yan. Maipakita sa taong bayan ang kabulukan na ginagawa ng ibang bahagi ng gobyerno natin. Para malaman din ni PBBM. Baka nga malay nyo, naisumbong na yan eh. Pag napalitan si Artes, malamang naisumbong na yan ni Isko. Eto ngayon ang sabi nila. The blockade resulted to rainwater being rerouted through a sewage treatment plant that cannot keep up during heavy rains. Yun pong tubig doon, galing lang po sa sewage yun. Pero yung ano, yung mga katas-katas ng mga galing ng mga imbornal, yung mga ganon. Pero yun naman pong mga tubig ng, ay, imbornal, yung mga, alam niyo na yun, anong tubig yun. <laughs> Pero ito pong mga galing ng imbornal, pag pumunta ka dyan, meron yang ano eh, meron yang mga tawag dito, lagusan. Dati kasi kapag ka nakatabi ka sa may gilid, yung seawall, may mga bato-bato, doon po direkta yung imbornal, lumalabas ang tubig. Kaya kapag summer, napakabaho po ng Maynila, ng Manila Bay, kahit ng Baywalk, kahit na wala po yung basura. Ang basura po dyan dumarating pagpasok po ng bare months. Kasi yung ihip ng hangin, eh, ano bang tawag doon? Habagat, no? Nagpapasok na ng Maynila. Kaya yung mga basura galing ng ibang parte ng banda ng Cavite, ng Bataan, o maging ng Bulacan, papasok po dyan. At ang pinaka-catch basin, ito pong dyan sa may US Embassy na ginawa ngayong Dolomite Beach. Now, yung sinasabi nilang mga butas po dyan na labasan ng mga imbornal, yan po ay nilagyan yan bago tinabunan yan, ha. Tinanggal yung mga bato, tapos yung pinakabutas po ng imbornal doon sa ilalim, nilagyan niya ng HDPE pipe. Pwedeng gumapang ang isang tao sa loob ng HDPE pipe. Napakalaki nun, hanggang dito ko yan. Sinusukat ko noon yan eh, nung hindi pa nailalatag dyan. Lahat po yan, inilagay yan sa gilid, mula sa seawall, apat yan kung na nagkakamali, papunta yan doon sa laot. Umaabot po ng halos kalahating ektarya na 400 meters mahigit kada isa. Oh. So yung tubig ng imbornal po, doon ho ang punta sa dagat, sa pinakagitna halos. Kaya regardless kung summer, hindi mo maaamoy yung baho na nanggaling doon sa imbornal ng mga tubig ng Maynila. Hindi totoo yung sinasabi na yan ni na Artes. Baka nag-iisip na naman sila ng proyektong pagkakaperahan dyan. Dapat nga ang ginagawa dyan ng gobyerno natin ngayon, ng MMDA at ng DENR, yan, DENR ang lead agency dyan. Pero ano yan, buong gobyerno yan, whole of government approach yan, na inutusan ng Korte Suprema ng 2008, yung continuing mandamus na inutos nila na hindi po linisin lang yung Manila Bay, i-restore ang Manila Bay. Pag sinabi nating Manila Bay, yung buong look ng Maynila, paikot yan mula Bataan hanggang doon sa Cavite. Dito pala yung Cavite, dito, Bataan, pa-letter C yan. Lahat po yan. 'Di ba? Ngayon, yung pag-ulan-ulan dati, I'm sure nakita nyo rin, pino-cover ko yan. Pinupuntahan ko yan kahit bumabagyo. Naranasan kong nagba-vibrate ang tulay habang binobomba kami ng malakas na hangin dahil nandun na yung mata ng bagyo. O, kami nila Vincent Tabige at yung asawa niya. Tinitignan namin kung aanurin niya ng tubig, hindi po inaanod. Kasi nung nalagay na yung mga HDPE pipe, may mga sinker po yan, konkretong sinker na nakapatong doon sa tubo, hanggang doon sa may malapit sa dulo. Saka tinabunan yan dyan ng kulay itim na buhangin. Ang tawag doon ay porax sand. Kaya nga, yung isang pagkatapos nun, isang metrong compacted na kapal naman po ang dolomite galing po sa Alcoy, Cebu. Yun po. Na ibinintang ng mga dilawan noon na kaya raw nakalbo yung bundok na yon doon sa Cebu dahil po sa dolomite. Imposible. Yung minahan sa Alcoy, Cebu, it's been 20 years kung di ako nagkakamali, minahan na yan ng dolomite. Marami ng mga bumibili ng dolomite doon. Isa lang po yung ginamit dyan sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Oh. So ngayon, nung tawag dito, ang tanong nga dyan, bakit ba Dolomite Beach nga pala? Bakit nga ba dolomite ang ginamit na mga bato? Mayroon po kasing ano yan, science na nakapaloob dyan. Ang science po dyan ay ito. Yung dolomite po, yung mga marine dito, yung filter ninyo sa tubig sa barko, hindi ba't dolomite stone ang nandoon? Kasi po, nag-aaktong